Welcome to Bebe Sweet Story. Buong buhay ni Laila ay nakatuon lamang ang kanyang atensyon sa kanyang bunsong kapatid na si Carlos. 2 taon ang tanda niya rito at siya ang naiwan upang ito ay alagaan. Halos nakalimutan niya ang sariling kaligayahan para lamang matutukan ang pag-aaral ng kanyang kapatid. Laking pasasalamat na lamang niya at lumaking mabuting lalaki si Carlos. Masunurin ito sa kanya at hindi nasanay sa mga bisyo. Malapit na rin itong makapagtapos ng pag-aaral na siyang hindi naranasan ni Laila. Nasanay na silang mamuhay na silang dalawa lamang sapagkat maaga silang naulila sa mga magulang. Wala rin siyang nababalita ang naging kasintahan ng kanyang kapatid na hindi nga niya alam kung nagkaroon ba ito ng GF sa eskwelahan. Tumigil kasi si Laila sa pag-aaral para lamang matustusan ang pangangailangan ng kanyang kapatid. Nagtatrabaho na lamang siya bilang cashier sa isang malaking coffee shop. Sa tuwin ay maaga ring umuwi si Carlos galing sa universidad na pinapasukan at nadadatnan siya sa bahay na nagluluto. 4:00 kasi ng hapon bago siya natatapos sa trabaho at dumidiretso na nga siya sa pag-uwi. Ang aga mo ah, wala ba kayong lakad ng mga kaibigan mo? Walang pasok bukas at hindi naman masamang maglibang. Salubong niya sa kapatid na kakapasok lamang ng kanilang bahay. Ngumiti ito sa kanya tsaka lumapit. Alam mo namang hindi ako mahilig gumala, ate. Inakbayan pa siya nito at inakay sa sala. Baka hindi ka lang mahilig kasi wala ka pang natitipuhan. Naku Carlos, kaduda-duda na yan ha. Ayoko magkaroon ng kapatid na babae. Hindi natapos ni Laila ang sasabihin nang takpan ni Carlos ang kanyang bibig. Hindi ako bakla, ate. Kung ganun, bakit wala man lang ako nakikilalang GF mo? Tanong niya pa rito nang tanggalin nito ang kamay sa kanyang bibig. Sabihin na nating may nagugustuhan ako. Hindi lang pala gusto, kundi mahal ko na. Pero malabo, malabong maging kami. Sa puntong yon, ay matama nang nakatuon sa kanya ang paningin ng kanyang kapatid. Sa tangkad na to, nananatili itong nakayuko sa kanyang gawi na para bang kinakabisa ang bawat sulok ng kanyang muka. Nagsalubong ang kanyang mga kilay sa pagtataka. Bakit naman ganoon makatingin si Carlos sa kanya? Ilang buwan na niyang napapansin ang bagay na yon, ngunit hindi man lang niya pinupuna. Hindi naman siya nakakaramdam ng pagkaasiwa, bagkus ay masaya siya sa bawat titig ng kanyang kapatid. Masaya siyang nakakasama niya ito. Masaya siyang hindi pa ito nagkakaroon ng kasintahan. Sige na, pumasok ka na sa kwarto mo't magbihis. Kasabay nun ang paghakbang niya upang tunguhin ang kusina. Movie marathon na lang tayo mamaya, ate.
Aya pa nito sa kanya bago tuluyang humakbang patungo sa kwarto. Sinagot na lamang niya ito ng oo at pagkatapos ay tinignan ang karneng pinapakuluan niya sa kusina. Bandang 6:00 ng gabi ay naghain na si Laila. Lumabas na rin si Carlos sa silid nito upang sabay na silang maghapunan. Simple lamang ang nakahain at talaga namang kahit ganoon ay magana si Carlos sa pagkain sapagkat paborito nito ang kanyang niluto. Panay rin ang biruan nila sa hapag ng kung ano-ano na panakanakay kinakatawa niya. Nang maalala niya ang date nila ni Vinson kinabukasan. Si Vinson ang bagong kakilala niya na pinipilit siyang ligawan. Napilitan nga lang siyang pumayag sa date nila. Wala naman siyang pasok sa trabaho bukas dahil may nakatoka sa trabaho niya tuwing weekends. Ano, sasamahan mo ba ako? Untag sa kanya ni Carlos nang matigil siya sa pagkain. Niyayaya siya nito na maggala kinabukasan at wala naman daw itong gagawin. Kaya nga rin niya naalala ang date na kailangan niyang siputin. Naku, niyaya kasi ako ni Vinson na mag-date daw kami bukas. Kaya baka sa linggo na lamang tayo makagala, Carlos. Sagot niya rito at muling tinuon sa pagkain ng atensyon. Hindi naman ito umimik at para bang natigilan. Napaangat naman siya ng tingin at sinalubong ang pagkunot nito ng noo na para bang hindi nito nagustuhan ang kanyang sinabi. Sinong Vinson? Mahina, ngunit tila may ibang ibig sabihin ng tanong nitong yon. Napasandal naman sa upuan si Laila, tsaka uminom ng tubig. Siya ang bago kong kakilala. Alam mo naman ang ate mo, habulin ng manliligaw, kaya napilitan ako makipag-date sa kanya. Pabiro niyang sagot dito nang mapasinghap sa biglang pagbagsak nito ng kutsara at tinidor sa plato at saka ito tumayo. Nawalan na ako ng ganang kumain. Akmang aalis na ito ng kanyang pigilan. Carlos, may nasabi ba ako? Halos hindi pa nangangalahati yung pagkain mo ah. Bakit ba? Kung pipigilan ba kita makipag-date ay papayag ka? Uunahin mo pa yung iba kaysa sa akin? Minsan na nga lang akong nagyaya. Hindi ba pwedeng wag mo na munang siputin yun? Sinambit nito ang mga katagang yon na hindi man lang lumilingon. Napaawang tuloy ang mga labi ni Laila. Ngunit sa huli ay napapayag din. Kailangan niyang intindihin ang kagustuhan ng kapatid at baka magtampo pa ito sa kanya. Okay, sige, tatawagan ko na lang siya. Sasabihin kong hindi ako tutuloy kaya halika na. Kumain ka na ulit. Ilang segundo pa bago ito bumalik sa hapag at naupo sa kanyang harapan. Bakit ganun? Kung umasta ito'y parang boyfriend niya sa nagtatampo. Sa isiping yun, napangiti si Laila. Hindi na talaga makatarungan ang kanyang iniisip. Bakit parang kinikilig siya sa isiping baka nagseselos si Carlos? Normal pa ba siyang ate?
Ilang minuto pa bago natapos ang pagkain nilang magkapatid, iniligpit na ni Laila ang pinagkainan nila at saka hinugasan yun. Namataan niya si Carlos sa sala at nanonood ng pelikula. Mabilis na lamang niyang tinapos ang ginagawa upang makahabol sa panunood. Yun ang kadalasan nilang bonding, ang manood ng pelikula magdamag. Minsan nga, sa sala na sila naglalatag at natutulog, mga panahong walang malisya. Ngunit bakit na mga oras na yun ay kakaiba ang nararamdaman ni Laila? Na-e-excite siya na hindi maintindihan. Parang may kung ano sa sikmura niya tuwing tumatama kay Carlos ang kanyang mga mata. Naupo na siya sa sofa habang si Carlos naman ay nakahilata sa sahig. Hawak-hawak nito ang remote ng telebisyon. Bahagyang nag-inat si Laila sapagkat napagod din siya. Pero dahil gustong-gusto ni Carlos na mag-movie marathon sila, pinagbigyan niya nga ito. Adventure movie ang isinalang ni Carlos, kung kaya ay hindi nila inakala na biglang magkakaroon ng sexy scene sa kalagitnaan ng pelikula. Yung tipong halos ipakita na ang magaganap sa pagitan ng babae at lalaki. Nakaramdam naman ng kakaiba si Laila sapagkat kapwa sila natahimik ni Carlos. Para bang nagsimula na rin siyang kapusin ng paghinga at ultimo ang mabilis na paghinga ni Carlos ay kanyang naririnig. Bigla na lamang siyang nakaramdam ng matinding init dahil sa napapanood, kaya naman nag-iwas na lamang siya ng tingin. Ngunit ganoon pa rin sapagkat naririnig niya ang ingay na nililikha ng dalawang bida. Nakakahalinang ingay na talaga namang pumukaw sa init ng kanyang katawan. Tumayo siya upang saglit na lumanghap ng hangin sa kusina, ngunit ganoon pa rin. Tapos na ang malaswang eksenang yun, ngunit hindi mawala-wala sa kanyang isipan. Ate? Napakislot siya sa mahinang pagtawag na iyon at dahan-dahan siyang napalingon at nakumpirmang si Carlos ngayon at isang dangkal na lamang ang pagitan ng kanilang mga katawan. Gustuhin man niyang umatras, ngunit nasa kanyang likuran ng mesa. Sa hindi malamang dahilan, napalunok siya sapagkat kumikislap ang mga mata ng kanyang kapatid. Animoy may binabalak itong gawin sa kanya at wala nang makakapigil pa rito. Sobrang ganda mo talaga, bulong ni Carlos habang nananatiling nakatitig sa kanyang gawi. Bahagya pa siyang nagulat sapagkat hindi iyon katanggap-tanggap sa normal na magkapatid, lalo na ang tono ng pananalita ni Carlos. Pilit niyang tinatanong ang sarili kung bakit hindi man lang niya magawang umalis sa harapan ng kapatid at bumalik na sa sala. Hanggang sa naramdaman niya ang kamay nito na pumalibot sa kanyang balakang at hinapit siya palapit ng husto sa katawan na to. Lalong na-excite si Laila. Kakaiba talaga para sa kanya ang nararamdaman niya ngayon.
Bahagya pang inamoy ni Carlos ang kanyang buhok at nanatili siyang pipi na hindi makapagsalita noon. Hanggang sa namalayan na lamang niya na hinahalikan na siya ni Carlos sa kanyang punong tenga papunta sa kanyang mga labi. Literal na namilog ang kanyang mga mata, ngunit nanatili sa kanyang isipan ang dapat sana'y protestang gagawin. Kailangan niyang pigilan si Carlos sa ginagawa nito. Ngunit isa siyang malaking sinungaling kung sasabihin niyang hindi niya gusto yung ginagawa na to. Tuluyan nga siyang napadala sa bugso ng kanyang damdamin at nawala sa kanyang sarili. Wala sa loob na nangunyapit siya sa batok nito. Nakakadarang na halos ayaw niyang tumigil ito sa ginagawa. Ilang saglit lang ay mga mismong labi nila ang nagkasalubong. Hindi niya napigilang makalikha ng ingay sa paglapat ng kanilang mga labi. Nanatili siyang nakapikit at dinadama ang init na hatid ni Carlos. Masaya sila. Malaya silang gawin ang bagay na iyon. Mali. Alam niyang mali. Pero bakit ganun ang pakiramdam? Kung ano ang mali, eh yun ang magandang gawin. Humantong sila sa sofa sa sala. Magkadaop ang mga labi at halos hindi mapaghiwalay. Sa kauna-unahang pagkakataon, kakaiba ang pakiramdam ni Laila ngayon. Kung dati, napapanood lamang niya sa internet ang ganoong mga tagpo, ngayon naman, malaya niya iyong nararamdaman. Kakaiba, walang papantay sa kanyang nararamdaman. Hinayaan na nga naming pakawalan ang nararamdaman namin sa isa't isa. Tuluyan kami nahulog sa kumunoy ng pagkakasala. Halata ang pagkauhaw namin sa isa't isa. Wala na kaming pakialam na mga oras na yun. Dahil na rin sa panggigigil sa isa't isa, ilang sandali lang ay parehas kaming hingal. Sa isang iglap lang, nagbago ang lahat. Sa isang iglap lamang, nagkaroon siya ng karanasan. Nagsisisi siya sa ginawa, ngunit huli na ang lahat. Hindi dapat nangyari ang bagay na yun. Kung totoo mang may kaluluwa yung mga taong namayapa na, ay tiyak na nakikita sila ng mga iyon. Tiyak na hindi magugustuhan ang ginawa nila. Mabilis siyang nag-ayos ng sarili at dali-daling tumungo sa kanyang silid. Si Carlos naman, hindi na nagawang magsalita at baka kagaya rin ng iniisip niya ang iniisip na to. Gustong sabunutan ni Laila ang sarili. Gusto niyang pagsasasampalin ang kanyang pisngi. Ngunit gawin niya man yun, wala na siyang magagawa pa sapagkat ipinagkanulo siya ng kanyang sarili sa init na hindi siya dapat nagpadaig. Saan siya kumuha ng lakas upang hayaang may mangyari sa kanila ni Carlos?
Kinabukasan ay maagang gumising si Laila para magluto. Malamya ang kanyang katawan sapagkat madaling araw na siyang nakatulog kakaisip sa nangyari sa kanila ni Carlos. Halos hindi siya makapag-concentrate sa ginagawa niya. Inaabangan niya ring magising ang kapatid at nang araw nga na iyon ito balak na lumabas sila. Hindi alam ng dalaga kung kaya pa ba niyang harapin si Carlos, kung anong mukha yung ihaharap niya rito pagkatapos ng nangyari kagabi. Natigil siya sa ginagawa nang marinig na bumukas ang pintuan. Batid niyang si Carlos yun at kalalabas lamang ng silid na to. Nanatili siya sa harap ng kanyang niluluto at naghintay na una siya nitong babatiin. Bagamat hindi niya alam ang isasagot dito sa oras na batiin siya nito ng magandang umaga. Hanggang sa napakislot siya sapagkat naramdaman niya ang mga kamay nito na yumakap sa kanyang tiyan at binigyan siya ng mainit na halik sa leeg. "Carlos, kamusta yung tulog mo?" Pabulong nitong tanong sa kanyang tenga. Nagdulot ng kakaibang init ang pagsamyo ng mainit na hininga nito sa kanyang balat na dahilan kung bakit nagsitayuan ang balahibo ng dalaga. Napalunok siya at pinilit ang sariling kalasin ang pagkakayakap ni Carlos sa kanya. Ngunit sadyang malakas ito at hindi niya kayang kalasin ang mga braso nito sa kanyang bewang. "Nagsisisi ka ba sa nangyari sa atin kagabi?" Diretsahang tanong nito sa kanya na nagpahinto naman sa kanya. Bakit ba palagi na lamang siyang napipipi? Hindi man lang niya masabi kay Carlos na mali ang nangyari kagabi. Ilang minuto pang katahimikan ang namayani bago niya nakuhang magsalita. "Carlos, sabihin mo nga sa akin, wala ka bang pagsisisi sa nangyari? Carlos, hindi tayo magkaiba. At ang nangyari sa atin kagabi ay isang kasalanan na hindi katanggap-tanggap. Pero nagustuhan mo yun, di ba? Nagustuhan nating pareho. Kaya bakit ako magsisisi? Matagal ko nang pinangarap na mahalikan at mayakap ka. Hindi ko maintindihan yung sarili ko at ikaw ang pinakamagandang babae sa paningin ko. Mahal kita. Ayokong mapunta ka sa iba. Akin ka lang." Sabay yakap nito sa kanya ng mahigpit na mas lalo niyang kinagulat. Ganoon ang nararamdaman niya nang ginagawa nila ang milagrong yun kagabi. Halos ayaw niyang isipin na mapunta si Carlos sa ibang babae. Gusto niyang ariin ito at manatili ito sa kanyang tabi. Ang nararamdaman nila ay iisa. Pareho silang nakakaramdam ng pagmamahal para sa isa't isa. Huwag na nating isipin na mga wala na. Tayong dalawa na lamang ang natira. At malaya tayong mahalin ng isa't isa. Wala akong nakikitang mali. Hindi mali ang magmahal at handa ako lumaban para sa ating dalawa. Handa kitang ipaglaban. Ang hindi ko kaya mawala ka sa akin. Hindi ko kayang makita kang may kasamang iba. Sa puntong yon, ay nakayuko na ito sa kanyang muka at mataman siyang tinititigan. Nangungusap ang mga mata nito na parabang hindi siya kayang lubayan kung sakaling tumanggi siya sa nais nitong mangyari.
Akala niya kagabi, masyado lamang siyang nadala sa init ng kanyang katawan, kaya nagpaubaya siya rito. Kaya niya hinayaan na may mangyari. Dahil mahal pala niya ito, katulad ng pagmamahal nito sa kanya. Bahala na ang lahat at tatanggapin niya kung anumang parusa ng Panginoon sa kanila ni Carlos. Ang mahalaga ay ang ngayon, ang kaligayahan kanilang natatamasa ng mga oras na yun. Niyakap niya ng mahigpit si Carlos. Gusto niyang maiyak sa kanilang sitwasyon, kung kaya ilang saglit lamang, naglandas ang luha sa kanyang mga mata. Siya ang matanda, kaya dapat siya ang nag-aalaga dito. Pero nagbago ang lahat ng iyon. I love you. Hinagilap pa ng binata ang kanyang pisngi at saka siya hinalikan sa noo. Napapapikit siya at ninanamnam ang tagpong yun. Sa ayos nila ng mga oras na yun, pakiramdam niya ay ligtas siya rito. Panatag ang kanyang loob at walang kahit anong agam-agam siya sa kanyang sistema. Mahal din kita, Carlos. Mahal kita na kahit mali pa yung ginagawa natin, ay hindi ko kayang pigilan ang nararamdaman ko para sa'yo. Simula ngayon, mamumuhay tayong iba na sa dati at kailangan nating masanay ron. Sa sinabi niyang iyon, hinalikan siya ni Carlos sa mga labi. Nagtagal at lumalim pa yung halik na yon at nakalimutan na niya ang kanyang niluluto. Muling napukaw ang init ng kanilang mga katawan. Tanging nasa isip na lamang nila ay ang kanilang mga nararamdaman. Bago pa man sila humantong sa kama, ay pinatay na muna ni Laila ang apoy sa kanyang niluluto at hinayaan si Carlos na buhatin siya papasok sa silid na to. Maingat siya nitong hiniga sa kama. Bukas ang loob na hinayaan niya ito sa gusto nitong gawin. Pikit mata at hawak kamay sila habang sisimulan ang kanilang mga gagawin. Ang planong lumabas ng araw na iyon ay hindi nangyari sapagkat ginugol nila ang kanilang oras sa bagay na iyon. Walang katapusan na animoy sabik na sabik. Hindi alam ni Laila kung bakit hindi niya magawa ang magsaya. Halos hindi na rin siya makapag-focus sa kanyang trabaho kakaisip sa nangyayari sa kanila ni Carlos. Kinakain siya ng konsensya niya, ngunit ayaw naman niyang tumigil sa kanilang ginagawa. Gabi na't hindi siya makatulog. Ilang araw na rin ang lumipas at weekend na naman kinabukasan. Isang linggo nang may nangyari sa pagitan nila ni Carlos. Nakasanayan na yata nito tuwing umuwi galing sa universidad na gawin ang bagay na iyon. Hinahayaan naman niya yun sapagkat maging siya ay nananabik rin dito. Maging si Vinson ay binasted na rin niya dahil iyon ang gusto ni Carlos. Ayaw raw nitong nagsiselos ito, kaya naman sinunod niya ang gusto na to. Ayaw rin naman niyang sumama pa ang loob nito sa kanya. Para na talaga silang mag-asawa kung umasta sa loob ng kanilang bahay.
Bumangon siya sa pagkakahiga. Kakatapos lamang ng ginawa nila ni Carlos, hindi pa rin siya nakatulog. Nang mapatingin siya sa gawin ng kabinet kung saan naroon ang litrato ng kanilang mga magulang, namiss na bigla ang kanilang ina, kung kaya ay humakbang siya upang buksan sa kauna-unahang pagkakataon ang kabinet na pag-aari ng kanilang ina. Tumambad sa kanya ang maraming albums kung saan nakapaloob ang mga litrato ng kanilang mga magulang. Nakabukod din ang albums kung saan litrato naman nila ni Carlos ang nakapaloob. Dinampot niya ang makapal at may kalumaan ng album. Malamya niya iyong binuksan at isa-isang tinignan ang litrato ng kanyang ina nung ito ay dalaga. Hindi niya tinapos ang pagbuklat ng album. Tsaka dinampot ang album ng baby pictures nila ni Carlos. Hinaplos niya ang cover nun at dahan-dahang binuklat. Tumambad sa kanya ang picture nilang mag-anak. Karga ng kanilang ina si Carlos habang siya naman ay karga ng kanilang ama. Masaya at kapwa nakangiti ang kanilang mga magulang. Biglang nanikip ang kanyang dibdib sapagkat siya ay nagigilty. At sumunod na bumungad sa kanya ay litrato nilang dalawa ni Carlos habang naghahabulan. Pakiramdam ni Laila ay napakasama niya. Hanggang sa makuha ng isang litrato ang kanyang atensyon. Litrato ng kanyang ina na karga-karga siya at litrato ng isang babaeng nakasuot ng puting bestida. Hawak naman ito si Carlos at noon ay isang taong gulang pa lamang. Sa hindi malamang dahilan ay kumunot ang kanyang noo. Hindi niya kilala ang babae. Marahil ay kaibigan nito ng kanilang ina. Dinukot niya ang litrato tsaka pinakatitigang maigi. Siya nga ang batang 3 taong gulang at si Carlos naman ang batang sa tansya niya ay 1 taong gulang pa lamang. Nang aksidente niyang napansin ang sulat na nakasulat sa likod mismo ng litrato. Sulat kamay iyon na kanya namang binasa. Katibayan ng lahat. Sana lang alagaan mo yung anak kong si Carlos, Lena. Ituring mo sana siyang tunay mong anak. Namilog ang mga mata ni Laila sa nabasa. Si Lena ang kanyang ina. Malinaw sa kanya ang binasa kung sino man ang sumulat nun sa likuran ng litrato ay siyang tunay na ina ni Carlos. Hindi tunay na anak ng kanyang mga magulang si Carlos. Hindi sila tunay na magkapatid ni Carlos. Hindi niya alam pero natuwa siya sa nalaman. Sana lang ay totoo yun. Ngunit totoo talaga yun. Kaya ibig sabihin ay malaya silang magmahalan ni Carlos. Hindi sila magkadugo at maaari silang bumuo ng sarili nilang pamilya. Posible na ang lahat sa kanila ng kanyang kinikilalang bunsong kapatid. Sa tuwa niya, binitbit niya ang litrato palabas tsaka tinungo ang silid ni Carlos. Bukas naman yun, kaya pumasok na siya sa loob ng maabotang may ka-video call itong isang babae. Sa lalim ng gabi ay nagtaka siya at hindi man lang nito naramdaman na siya ay pumasok sapagkat nakasuot ito ng headphone.
Nasaktan siya sa nakita kung kaya ay lumapit pa siya sa gawi ni Carlos. Napatingin naman ito sa kanyang gawi at napangiti pagkatapos ay nagpaalam sa babaeng kausap. Sa selos, binato niya ang litrato ni Carlos, ngunit hindi man lang iyon tumama sa lalaki. Bagkus ay bumagsak ito sa sahig. Lumabas siya at ayaw niyang mag-usap sila. Nasira na ang kanyang gabi. Hanggang sa may mga brasong humigit sa kanya, tsaka siya pinakatitigan. Hawak-hawak na nito ang litrato at nagtatanong ang mga mata na to. Hindi tayo magkapatid? Tanong nito na ayaw naman niyang sagutin sapagkat bad trip siya dito. Laila, totoo ba ito? Ampun lang ako? Sa puntong yun ay may himig ng pait ang boses na to. Bakit malungkot ka? Gusto mo ba ako maging kapatid ulit? Kasi may bago ka na? Nakita mo naman na nakasulat yan, hindi ba? Matagal na yung litratong yan, kaya bakit mo iisipin gawa-gawa lang ito? Hindi niya natapos ang sasabihin nang halikan siya nito sa mga labi. Walang kahit na anong paliwanag ay nagkaayos sila. Ganoon lamang kabilis mapawi ang kanyang inis. Isang simpleng halik lamang ni Carlos ay bumibigay na siya rito. Hindi nila naisip ang pagod nila sa buong araw. Bagkus ay muling nanaig ang kanilang kagustuhan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay may nangyari sa kanila ni Carlos na walang pag-aalinlangan. Malaya na sila. Wala nang pipigil pa sa pagmamahalan nilang dalawa 'cause they are not related to each other.